Yan, mga bro, mga sis, ang aming mga kasama. Falls. Hello, Tan! Kim! <laughs> Yan. Falls. Maliligo na sila. Baka gusto mo di maligo.
Ayoko. Bakit kailangan maganyan pa sila?
Bakit kailangan nyo mag-life vest?
Ayun sila, wala oh.
Mayroon.
Oh, yung mga bata nga wala oh. Ang daming wala oh. Oh, bakit yun sila wala?
Yan. Shout out po pala sa inyong lahat.
Marami nga wala. Ayan.
Sa lahat po ng aming subscriber. Hindi ko na po kayo kailangan isa-isahin. Paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video.
Ayan, ang dami naliligo.
God bless you all. Ingat po tayo palagi at mainit. Uminom ng tubig at maraming nai-stroke. Yan. Mga bro, mga sis.
Ayun.
Teka lang, ano ko muna sa cottage.
Sige.
Ayan. Napakaganda po ng falls dito sa Bolinao. Yan, daming tao. Yan de, oh.
Ayan.
Kaya nga, oh.
Sige na.
Hi! Oh, shout out kila Inday. Naka-video to, naka-video to. Naka-video to. Yan, ang aking mga kasama. Naglalangoy na sa falls. Oh, di ba? Wow. Oh. Yan, mga bro, mga sis. Bolinao Falls 2. Yan.
Dito, dito. Baka mahulog ka ha. Dito ka banda. Sa lalabas ako para makuha ng maganda.